Ito yung business class for four guys. Uh, bali apat sa isang room. Tamang-tama, tatlo lang kami. And then yung isang bed, walang natulog. So kaming tatlo lang sa isang room. Advantage pag naka-business class kasi kayo lang talaga sa room. And then meron siyang sala-sala na konti, meron siyang lababo. So hindi siya masyadong crowded guys. Ang ganda ng area, tapos super lamig yung aircon nila. And then yung C R naman nila hindi common, nakaseparate din ang anong ang linis ng C R. Tulog si ate. Higaan ko. Higaan ni Pupo. Since kami lang sa kwarto guys, um, pag lumalabas kami ng kwarto, bit-bit-bit-bit namin yung mga bag namin, yung shoulder bag lang kasi meron kami mga laptop, tig-isa kami ng laptop, so takot din naman kami sa room na iiwan lang, kaya bit-bit-bit namin yung mga bag namin. Ikot-ikot lang yung dalawa.
Ma, binigyan ka ng discount. Bigyan ka ng... Bigyan ng jacket! Anong init? <clears throat> Ba't uminit? Duga. Wala tinda, baka A C. Mm, autistic. <clears throat> Ano te? Ha?
Akin yan.
Mm-hmm.
Akin yan. Unan ko yan. Kukuhanin ko unan mo.
Mm. Same-same lang naman yung unan dito.
Unan ko yan eh. Special yan eh. Akin lang ang unan ko. Oh.
This area naman guys, ito yung kainan sa mga business class. Nakaseparate siya. So, pag kumakain kayo, mas uh, parang special konti kaysa yung mga, uh, anong tawag doon? Parang ordinary na ano. So, kagandahan lang pag naka-business class ka. Parang nakahiwalay ka. So, hindi masyadong crowded yung area para sa'yo. So, since ako may dalawang bata, tapos yung mga bata ko is may mga asthma kasi sila guys, hypertensive asthma. So, kailangan nila yung naka-aircon na malamig para hindi sila manibago kasi baka atakihin na naman sa asthma. That night nga guys, birthday ng anak ko yan. May lagnat, nilalagnat pa yan.
Tangina. Ano yung mga to?
Sabi ko sa anak ko guys, nak, video mo nga ako, mag-feeling beauty muna ako dito.
Kaya si mama.
Kaya ayun yung mga anak ko, binibidyo din nila ako. Kasi <laughs> ang tagal ko na guys hindi nakasakay ng barko pauwi ng probinsya kasi nga minsan nung may trabaho pa nag-i-aeroplano kasi mamadalian lang yung pag-uwi, hindi naman yung pasyal-pasyal lang kasi may trabaho.
Solo. Lagyan natin ng background sound. Solo. Ma.
So ngayon lang nakapag
I'm on the top of the world.
Tingnan nyo guys yung mga anak ko, parang mga tulog. Hinayaan ko lang sila mamasyal. Kasi pag araw naman hindi sila umaakyat sa taas ng barko. Ang kagandahan nito guys kasi from Manila to Mindanao, isang gabi lang kami. Yung biyahe namin is uh, alas sais ng umaga sa Manila. Dumating kami kinabukasan sa Cagayan de Oro is ano,